Hello. Careful. Medyo doble ingat tayo ngayon guys kasi ako, wala na talagang baboy dito sa amin. Ang mahal na ng karne ng baboy ngayon, 270 per kilo na dito. Dito sa Passi, Iloilo. Tapos yung timba, yung live, nasa 165 to 170 per kilo na. Okay naman sila guys, malakas naman sila. Nung nakaraang araw lang, dala siguro yun ng matinding init. Kaya wala silang masyadong ganang kumain. Pero ngayon, medyo bumalik na naman, oh. Malakas na naman sila. Masisigla na naman sila. Ito guys, nakapaligo na sila. Pero talagang paliguan natin sila ng maigi para babad na babad sa lamig. Ayun. Sana guys, makasurvive lang to sa ASF. Ito ay 2 months and 4 days na ngayon sila. Papakain tayo guys. Ito guys, oh, yung kanilang pagkain. Piniferment ko to. Ito parang lugaw na siya. Yun. Ito na yung papakain natin sa kanila. Tingnan nyo guys, oh. Ito na guys, oh. Medyo hindi lang maganda yung kainan natin.
So guys, so yung isa oh, walang ganang kumain. Yun oh, wala siyang ganang kumain. Pero kagabi kasi nagbigay ako ng pagkain. Busog pa naman. Tsaka tingnan nyo, malinis naman yung katawan niya. Parang wala naman sintomang ASF. Yun, malinis lang. Siguro busog lang. Yun. Pero itong tatlo, okay naman sila kumain. Busog lang siguro. Yun yung isa oh. Ito guys oh. Yun. Naka ano lang, nakahiga lang. Kahit pinaliguan ko kanina, hindi siya tumatayo. Pero ito, siya yung pinakamalakas kumain guys. Kawawa yung mga kasama niya pag siya na yung naka porma sa kainan. Hindi na makakaporma yung ano, yung mga kasama niya. Pero ngayon oh, medyo mahina siya. Parang wala siyang ganang kumain. Ayun oh, kumain siya. Hindi gaya ng dati guys. Pag naglagay tayo ng pagkain, singot ka agad. Pero ngayon, parang ang hina nila kumain, oh. Makakasurvive kaya to guys sa ASF? Abangan na lang natin guys. Ito naman yung aking inahin, si Carla. Yun. Okay naman, malusog naman. Okay, hanggang dito na lang muna guys. Abangan nyo na lang guys yung susunod pang mangyari. Sana makakasurvive to sa ASF. Maraming salamat po. Have a nice day. Bye-bye.